Hello everyone! This is Mitzh Studio again and again. Welcome or welcome back sa aking YouTube channel, guys. Today's video, update natin tungkol kay Premise. So today's video guys, ipapakita ko sa inyo kung uh, nagbabayad pa ba sa atin si Premise ng uh, tama, kung dapat pa ba natin ipagpatuloy ang pagsusurvey sa kanya or hindi na. At kung nagbabayad pa nga ba ng uh, legit ngayon si uh, Premise, titingnan natin kung gaano nga ba katagal ang kanyang proseso para sa ating uh, request payout. Ano? Kasi merong mga ibang application na medyo matagal. Halimbawa, uh, ten days or one week, ganun, bago dumating yung uh, ating uh, pinaprocess na payout. So dito guys, ipapakita ko sa inyo kung gaano nga ba katagal. So ngayon guys, nandito ako sa uh, aking uh, Play Store kasi hindi ko pa siya na-update. So update ko muna siya para mas mabilis yung ating uh, pag-process uh, kay Premise. Updated na siya. So ayan, open na natin siya. And titingnan natin kung may survey ba tayo. Okay, meron tayong survey. Isang peraso lang siya, pero worth it na yan guys. Kasi two pesos na yan and saglit na saglit mo lang naman siyang sasagutan. Ano, hindi naman mabubuo ang iyong kayamanan kung wala kang two pesos. So ayan, ating sagutan lang yan ang sagutan. Mabilis na sagutan lang ang ating gagawin dyan. Saglit lang naman to sagutan, ilang minuto lang eh. And submit na natin siya. Submit as. Respetuhan natin yung ating, ayan, yung ating mga completed na nasagot. Ayun, approve natin. Ang daming approve. Ayan. Tapos may dalawa tayo dyan uh, to review. Under review. Ayan, dalawa. Yung sinagutan ko kahapon yan at saka yung sinagutan natin ngayon. So, punta tayo sa payout. Ayan, payment pala. Ayan, may two hundred fifty na ako. As you can see, two hundred fifty-one na yan. Ang galing, no? two pesos lang. Update natin yung aking uh, number na luludan. Load kukunin ko guys kasi mas uh, mabilis ang uh, pagbuo ng para sa load. <laughs> Kasi yung para din sa PayPal is uh, seven hundred something, seven hundred forty, gano'n. Sa bank account, gano'n din. So, mas mataas. So, dito lang tayo sa load para two fifty lang. Yan. We want to hear. Ayan, nagpapaano siya. So, ayan. Nag-process na tayo or nag-request na tayo ng process sa payout sa kanya. Then, tingnan natin ha kung gaano ba katagal. Okay, pending pa siya. Gaano ba ito katagal bago siya magbigay ng uh, load sa atin?
Pending pa rin. And, you know, completed. So, ayan, nakikita mo naman na requested of February twenty-two, eleven eighteen A M yan. Oh, completed na siya. So, wala dito sa phone ko yun eh, yung uh, SIM na yun. So, titingnan natin sa aking basic phone kung uh, dumating na ba. So, dito, ayan, may smart load na nga doon dumating February eleven, ay, February twenty-two, eleven nineteen. Ayan. Um, check natin kung two fifty, ayan, two fifty loaded to zero nine K K K, ganyan. Ayan, valid for one year kasi regular load yan guys. So, valid yan for one year. So, ayun, ang bilis lang, no? Ang bilis pala ng proseso ni Premise. Kaya kung kayo ay uh, nagsasagot pa sa kanyang survey, ipagpatuloy niyo lang kasi mabilis lang ang proseso ng kanyang uh, payout ni Premise. Pagpatuloy niyo lang yan guys kasi sayang din naman, no? Kung dut-dut ka lang din naman ng dut-dut, eh, malaking tulong na yan. Hindi mo namamalayan, makakabuo ka rin ng uh, two hundred fifty para pang-load na din. Libre na, diba? Saglit mo lang siyang sasagutan. Ilang segundo lang. So, yun lang guys. Thank you so much for watching. Sana ay uh, na-update ko kayo sa ating Premise app. So, ayun guys, nakita naman natin na super legit pa rin mag-pay nito ni Premise sa atin. Ayun, so, kung hindi ka pa nakakapag-survey sa kanya, download mo lang sa Play Store guys, ha? At uh, mag-start ka na ngayon. So, yun lang guys. Sana ay nakatulong ito sa inyo para sa ating uh, Premise application. This is uh, Mitzh Studio again. And kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel, please subscribe my channel and click the notification bell para updated ka palagi.